Oh, hello guys, tara samahan niyo ako pumunta sa Paps Pa-Install dahil may papaayos tayo. Let's go! Pero bago tayo mag-proceed, wala kayong lakad sa June twelve at June sixteen, ama kayo sa Rides and Adventure by Paps Pa-Install P H. So una, dito nga pala tayo sa Paps Pa-Install Mandaluyong Branch. After pagpunta ko, konti pa lang yung customer. May naabutan din tayo nagpapakabit ng horn at nagre-rewiring. Nga pala si Ate Joy, ang ating cashier sa Paps Pa-Install Mandaluyong Branch. Nasa likod niya ang mga pamalakasang M D L. So ayan, picture ulit tayo. Meron silang pang-budget bill na M D L na nasa baba. Meron din silang napakasolid na M D L katulad nito. Para siyang Night Ranger. Siyempre, di rin mawawala sa shop ang mga parts and accessories. But just in case na may kailangan na palitan sa motor mo, di mo nang bilhin at ipakabit on the spot. At meron din sila iba't ibang klase ng oils at gear oils. Kaya kung hindi ka pa nag-change oil yung papunta mo dito, pa-change oil mo na lang din. Don't worry, mura lang ang labor. So back to our topic, isa din sa mga dahilan kung bakit tayo napunta dito is kailangan natin magpalit ng V-belt. Naka thirteen thousand kilometers na kasi tayo. So ayan no, may nagpakabit din pala ng M D L. Di lang natin alam kung anong brand pero for sure Senlo to. At yun na nga, pinasok na nga sa loob si Maxi. Magpapare-wirings lang naman tayo guys eh, kaya wala kasi yung loud horn ko. Kaya dinala ko dito sa Paps Pa-Install kasi kaya, kaya nilang ibalik yung loud horn. Grabe, pinasok lang si Maxi sa loob. Meron agad na customer sa labas na nag-aantay. Ang dami oh. Baka mapapakabit din sila ng Senlo M one Plus. So ayan yung itsura natin habang naghihintay sa loob oh. <laughs> Baka akala nyo pagpapakabit lang ng M D L at pagre-rewirings lang ang kaya nilang gawin dito. Marami silang kayang gawin. Kaya kung ano may mga nakikita mong services offer nila, kaya-kaya nila yan. At syempre, ang kinagandahan dito sa Paps Pa-Install, pa-install ka lang ng package, raffle entry ka na. O di ba nagpa-install ka lang, may chance ka pang manalo. So itong customer na to, kakarating lang din ito. And syempre, mapapakabit siya ng M D L, pero for sure, Senlo yung papakabit nito. At ayun na nga si Maxi, testing na ulit. So bago ang i-rewiring sa ating horn, ayan, M D L check. Huwag kayong malito guys, hindi ako naka-Night Ranger. Naka-Senlo lang ako. Diba, grabe sa lakas, no? At ayun, nasisimulan na ni Kuya ang pagre-rewirings ng ating horn. So dito sinisilip niya kung ano yung cause ng pagkakawala ng ating loud horn. At nakita niya agad yun. So dito may kinabit lang siya isang parte para dito sa wirings na to. Para tumunog ulit yung loud horn natin. Nakalimutan ko alam kung anong pangalan nun. Ah, tatapos na nga niya. See, napabalik niya. So, eh, papakita niya sa inyo kung bakit nawala yung loud horn.
Ayun o. Ah, so, pagka tinig, pinag, pagka pinag ano ko siya, pagka isinabay ko siya, yung ano mo, yung horn passing mo, pagka isinabay ko siya, ang nangyayari, humihina yung busina mo.
So yun, kailangan na tanggalin talaga yung horn passing natin kasi humihina na daw yung busina natin. And kailangan na talagang palitan yung horn since matagal na talaga to. So and after mabalik yung loud horn natin, dito naman tayo sa V-belt natin. Naka thirteen K kilometers na kasi ako, so kailangan na natin palitan ang ating V-belt. Kaya habang hindi pa napupudpud, agapan mo na agad. Huwag mo na antayin na baka sa long ride ka pa abutan. Ako, mahirap na. Kaya pinalitan ko na rin to kasi nga may rides tayo sa June twelve at June sixteen. Dahil sasama tayo sa Rides and Adventure ng Paps Pa-Install Philippines. Kaya kung sasama ka, baka isa ka rin sa makatanggap ng mga to. O, di ba sumama ka lang, may maiuuwi ka pa? Kaya kung free ka dyan sa mga araw na yan, visit mo lang ang Facebook page ng Rides and Adventure ng Paps Pa-Install Philippines at mag-register. Kaya bago ka sumama, magpa-maintenance ka na rin sa Paps Pa-Install at kita-kits tayo sa June twelve at June sixteen. Let's go!